Magandang hapon po. Ako po si Barangay Chairman Gil Rumin Gamis ng Barangay San Miguel. Kinukuha po yung opinion ko tungkol ho dito sa sanidad, tungkol sa pagsisipsip ng mga Poso Negro sa aming barangay. Na dalawa po yung magiging kontraktor kung sakasakali. Una sa lahat, ang gusto kong ipaalam ay ang dapat ko pong ipaalam sa aking mga barangay kung ano man ho yung layunin ng pagsisipsip ng mga Poso Negro dito sa aming barangay. At ito, kung malaman ng aking mga kabarangay o papayag po sila, eh siyempre susunod ho tayo kung ano ho yung dapat ho nating maipasunod sa barangay tungkol ho dito sa sanidad na ito. Maganda ho sana ito para sa barangay. Pero kung ito ay dagdag singilin ng Water District, eh siyempre baka ho ayawan ng mga kabarangay namin dahil masyado hong mahal yata yung proposal ng kontraktor tungkol ho dito sa pagsisipsip ng mga Poso Negro sa kada-kada barangay. Kaya ito, mas maganda ho ang maipaalam ho muna natin at kung ano ho yung magiging opinion ng aking mga kabarangay, susunod ho kami. Hindi ho yung kami, ang barangay mismo, opisyalis ng barangay ang makikipagkontrata dyan. Gusto ho namin na lahat ho ng mga kabarangay ho namin ay gustong sumunod kung ito ay kinakailangan para ho naman ito ay sa ikagaganda at ikalilinis ng aming paligiran.